Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahaharanasan natin ang biyaya at awa ni Allah, ang Panginoon ng lahat ng nilikha. At sinasaksihan ko na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin, kundi si Allah, ang nag-iisa at walang katambal. At sinasaksihan ko na si Muhammad ay kanyang alipin at sugo. Amma ba'du. Mga kapatid sa pananampalataya, ang paksa ngayon ay ang pinakamainam na mananampalataya sa paningin ni Allah. Si Allah ay nagsabi sa Quran, Inna akramakum inda Allahi atqakum. Katotohanan ang pinakamataas sa inyo sa paningin ni Allah ay ang pinakamay takwa sa inyo. Surah Al-Hujurat 49:13. Ang tunay na batayan ng kadakilaan sa harap ni Allah ay hindi kayamanan, hindi kapangyarihan, hindi lahi o posisyon, kundi takwa, ang pagiging makahulugan, banal, at takot kay Allah sa lahat ng oras at lugar. Sinabi rin ng Propeta Muhammad, Akmalul mu'minina ahsanuhum khuluq. Ang pinakaperpekto sa mga mananampalataya ang paniniwala ay ang may pinakamabuting pag-ugali. Hadith, Tirmidhi. Mga kapatid, tunay na ang mabuting asal, akhlaq, ang panghuli at tunay na sukatan ng pagiging mabuting Muslim. Ito ang sukatan kung paano tayo tinitingnan ni Allah. Ilan sa mga katangian ng pinakamahusay na mananampalataya? Ang may takwa, takwa, laging may takot at pagmamahal kay Allah. Ang may mabuting asal, khuluq, mahinahon, mapagpatawad, hindi palaaway. Nagmamahal at nagpapatawad sa kapwa Muslim. Nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, sadaka. May kababaang loob at hindi mapagmataas. Sinabi rin ng propeta sa isang hadith, Khairun nasi anfa'uhum linnas. Ang pinakamabuting tao ay ang pinakakapaki-pakinabang sa kapwa.